Mao ni siya among gibuhat mga idol. Buhat mig tolda diri mga idol kay para kuan nami butangan namo nig kuan mga idol. Kanang trapal mga idol oh. Mao na akong akong gikuha mga idol para among tulugan mga idol unyang gabi eh. Mao nang giasikaso na namo daan karon mga idol kay ulan-ulan man ni mga idol. Mani kauban nako mga idol akong uyuan. O mo na siya mga idol, ako na ni si am, amo nang nasampay mga idol. Amo na lang ni siyang talian mga idol para kuan ma malig-on-lig-on siya mga idol. Unya mga idol, dito sa tumoy talian pod namo na siya mga idol. Ra mga idol oh. Ako yung uyuan nangitag tali mga idol. Mo na mga idol. Oh, natali na namo na mga idol. Mo na siya mga idol. Ah, mga idol, diri ta matulog karon oh. Mo na siya among tulugan mga idol. Unyang gabi mga idol, mo na siya. Diri may matulog mga idol. Mo ni nahuman na gid among payag mga idol. Ug daghan salamat mga idol sa inyong mga pagtanaw diha. I love you mga idol.